Kumusta na kaya si Angel Locsin? At marami ng mga fans ang nakakamiss sa kanya. Ano na ba ang nangyari sa kanya? At tuluyan niya nang iniwan ang mundo ng showbiz at bihira na rin siyang mag-post sa kanyang social media accounts. Ating alamin. Matagal-tagal na rin, halos hindi nakikita si Angel Locsin. Kaya naman ang mga fans ay nagwo-worry kung ano na ba ang nangyari kay Angel. Maraming nakakamiss kay Angel, lalo na ang paggawa ng mga teleserye tulad ng Darna at iba pa. Kaya naman, ang tinaguriang FHM Sexiest Woman in the Philippines ng ilang beses ay talagang namimiss ng kanyang mga fans. Ano ba talaga ang nangyari kay Angel Locsin? At tila iniwan niya muna ang mundo ng showbiz. Matatandaan na kasagsagan ng pandemic ay nagpakasal si Angel Locsin at Neil sa isang civil ceremony. Kaya naman ang kanilang kasal ay napakasimple lang at ang kumuha pa ng kanilang video ay walang iba kundi ang best friend niyang si Dimples Romana. Bago pa maging sila ay naging magkaibigan muna si Angel Locsin at NielArce at ito ay year 2011 pa sila naging magkaibigan. Hanggang sa dumating ang point na nakita muli sila year 2017. At dito nga inamin nila na falling in love with you was the best part of my 2017, ayon pa kay Angel. Hindi lang magaling na artista si Angel, isa pa itong mabait at mapagkawang gawa kung saan ay makikitang tumutulong si Angel sa mga kababayan natin, especially sa mga nasalanta ng bagyo at sa mga kapuspalad. At inamin nga ni Angel na galing sa sarili niyang pera ang mga tinutulong niya sa ating mga kapwa Pilipino.
Kaya naman maraming nagmamahal kay Angel Locsin dahil bukod sa maganda, magaling na artista, ay meron pa itong ginuntoong puso sa mga mahihirap. Until dumating ang puntong nagkaroon nga ng problema si Angel sa kanyang health, kung saan ay supportive naman ang kanyang asawang si Neil. Nagkaroon ng health issues si Angel kung kaya't lumobo siya at lumaki ang kanyang katawan. Pero ayon nga kay Angel ay sinabi niya sa mga taong pumapansin sa kanya ay sinabi niya, "Bakit ikaw ang dami mong issue? Ako nga walang issue eh. Katawan ko to, ako to, sarili ko to. Eh ikaw, okay ka ba?" Yun ang sabi ni Angel. Kaya pala ang dahilan ng kanyang paglaki ay meron siyang sakit sa thyroid. Pakinggan ang kanyang interview.
Thyroid problem kasi I have Hashimoto. Parang autoimmune disease siya sa thyroid, but it's under control naman siya.
Kaya dun sa mga bashers ni Angel na hindi alam ang pinagdadaanan ni Angel ay manahimik na lang tayo. Dapat nga magpasalamat na lang tayo dahil healthy tayo. At si Angel ay may pinagdadaanan na sinabi niyang under control na ito. Wish lang natin na sana maging okay si Angel. Marami ding nagsasabi kaya nawala si Angel ay dahil buntis daw ito. Kaya naman ang mga fans ay excited. Ito ang interview ni Angel na gusto niya rin talagang magkaanak. Kaya lang meron pa siyang thyroid.
Nagkaroon ako ng anak, gusto ko rin hands-on mama ko.
Sa kanyang pagbubuntis.
Parang nag-i-imagine ka lang sa future, pero hindi pa. <laughs>
Kaya sa tanong kung may plano ba si Angel Locsin na bumalik sa pelikula o teleserye o sa buhay showbiz, ayon sa insider ay nag-enjoy pa muna si Angel sa kanyang buhay may asawa. At sinasabi nga ni Niel na hinahayaan niya si Angel sa gusto niyang gawin.
Ayon pa sa kanyang kaibigang si Dimples Romana ay nag-e-enjoy si Angel sa pagiging simple lang, away from showbiz. At gusto niya i-enjoy ito dahil ito ang mga bagay na hindi niya nagawa nung very active pa siya sa showbiz. At siya ay nagpapagaling na rin sa kanyang thyroid para mabuntis na rin siya pagdating ng araw. Kaya let's hope for the best for Angel Locsin na sana ay one day makita na natin siya muli sa kanyang social media platforms. Hanggang sa muli, bye!